Ngayong tag-init, siguradong sulit ang pagpapatayo o pagpapa-install ng solar panels. Pero ingat-ingat daw sa mga nabibili na ganyang online, mga paps, dahil imbis na makatipid, baka masayang lang ang pera mo. Para bigyan ng mukha ang balita, mobile journalist Marymon Reyes.
Hindi lang init ng panahon ang iniinda ng mga Pinoy dahil ultimo taas ng electric bills, hamon din ngayon. Pero alam nyo ba na mayroong sustainable alternative para rito? Sa umaabot 40 degrees Celsius na init, sino ba naman ang hindi mapapababad sa paggamit ng aircon? Yun nga lang, kasabay naman nito ang pagtaas ng konsumo ng kuryente. Kaya ang ibang Pinoy, ang nakikitang solusyon para makatipid ay solar panels. Tulad na lang ni Mami Kathleen na ngayon ay wala nang binabayarang electricity bills.
To be honest, natutuwa ako kasi simula po nung maikabit po namin yung solar power system namin dito sa bahay, hindi na po kami nag-iisip na paganahin yung aircon namin sa mga kwarto, dito po sa yung centralized po namin dito sa sala. Bali po, total of 6 aircon po kami dito sa bahay. From the last 3 months po, zero na po ang bill namin.
Ang presyo ng mga solar panels ay nasa 5,000 to 8,000 pataas kada panel. Habang ang installation naman nito ay umaabot ng 10 pesos to 15 pesos per wattage at ang equipment at parts na gagamitin ay posibleng pumatak ng 100,000 piso. Malaki-laking investment daw ito pero hindi naman maikakaila na it pays for itself. Pero paalala ng Eco Warrior at law student na si Jasmine para sa mga may interes, hindi dapat basta-bastang gayahin ang mga nakikita online kung magdi-DIY nito.
First, you have to be knowledgeable or you need to choose first what kind of battery. It matters kasi if what kind of battery you have if you have a solar setup. So you need to do research first, and also the best thing is you need to have a contractor because you don't little knowledge is dangerous kasi.
Chika naman ng tatay ni Jasmine, noong panahon ng bagyong Odette, tanging sila lang daw sa kanilang lugar sa Cebu ang napagkukuhanan ng energy dahil sa pagkakaroon nila ng solar panels.
Kami lang yung may power dito yung panahon sa bagyo eh. Ang daming mga evacuees na pumunta dito sa amin kasi mailaw dito sa amin eh kasi yung ang solar ko is hanggang magdamag. Malaki yung benepisyo yun kasi nakatulong pa tayo sa environment. Wala na tayong gas emission galing sa mga generator.
Heto pa, kahit daw may generation ng energy na nakukuha sa solar panels, ay hindi ito threat sa electricity industry. In fact, malaking tulong pa raw ito.
Kasi wala kang consumables. Usually, mga power plant natin noong araw, yung diesel, di na kasi masyado mahal. Ngayon yung natural gas, medyo okay yung clean pa. Tsaka napakamahal ngayon ng coal Ng uling sa world market. So, renewable, yan yung solar. Kasi sun yan, eh. Iko-conserve nila dun sa battery nila.
Paalala lang po, bago mag-invest sa ganitong technologies ay siguraduhin kakayanin ito ng budget at aralin munang mabuti kung paano ito gamitin at i-maintain. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang Mukha ng Balita.